Ayan ka-chubs, nagdidilim na yung ano, paligid, medyo paggabi na. Parang maano yung hangin, oh. Parang paulan. Parang paulan dito sa aming probinsya. Pero masarap ang hangin. Ayan, medyo padilim na. Andito ako sa harap ng aming munting tindahan. Ayan, may Christmas light pa rin ako kahit hindi na Pasko. At yung aking solar sa taas ng aking terrace. Ayan, bago na yung solar ko na yung kachabs. Kasi yung solar ko dati nung nakaraan, sira na yun, yung bago na yan. Ayan o. Maano ang buhay ng solar kasi, hindi ka nagagastos ng kuryente kachabs. Ano, nagniningning. At ito naman yung aking paligid. Kaya nagbo-bonfire ako. Nagsunog ako ng basura. Ang sarap ng hangin. Ayan siya, malamig. May kasamang usok. Ano. Wala kami padyo ba? Wala, biskwit lang. Ayun lang. Kung bago ka pa sa aking channel, mag-like, mag-subscribe. Maraming salamat. Magandang gabi, Pilipinas.